Kiko Pangilinan, pinuna kung bakit hindi binanggit ng mga Discaya ang mga transaksyon noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Estrada, hinamon si Engineer Hernandez na magpa-lie detector test. Umalinggaw ang tanong ni dating Senador Francis Kiko Pangilinan kaugnay ng testimonya ng mag-asawang Discaya sa Blue Ribbon Committee. Ayon kay Pangilinan, kapansin-pansin na simula lamang twenty twenty-two ang binanggit ng mag-asawa, samantalang nagsimula na umano ang kanilang partisipasyon sa flood control projects noon pang twenty sixteen. Kung twenty sixteen pa sila nagsimulang makisangkot, bakit hanggang twenty twenty-two lang ang mga pinangalanan nilang nakatransaksyon? Hindi pwedeng edited o Photoshop ang isang sinumpaang salaysay. Hindi rin pwede ang cover-up. Ang hinihingi dito ay ang buong katotohanan, hindi kalahati lamang, giit ni Pangilinan. Binigyang diin pa ng dating senador na mahalagang mailahad ng buo ang kalakaran sa mga proyekto upang masiguro na hindi mapoprotektahan ang mga posibleng sangkot, lalo na kung may mga transaksyon nang naganap noong panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, ang pagiging saksi ay hindi lamang pribilehiyo, kundi responsibilidad na magsabi ng lahat ng nalalaman. Samantala, nagpahayag din si Pangilinan ng babala hinggil sa Witness Protection Program o W P P. Ayon sa kanya, hindi dapat gawing kanlungan ang W P P para itago ang impormasyon na mahalaga sa investigasyon. Ang W P P ay para sa kaligtasan, hindi para sa pagtatakip, dagdag niya. Sa kabilang banda, naging mainit din ang sagutan nina Senador Jinggoy Estrada at Engineer Brice Hernandez, kaugnay ng umano'y suhulan at kickback mula sa mga proyektong isinasagawa sa Bulacan. Mariing itinanggi ni Estrada ang akusasyon at sinabing walang basehan ang mga paratang. Upang linawin ang issue, hinamon ni Estrada si Hernandez na sumailalim sila pareho sa isang lie detector test. Anya, sa pamamagitan nito ay masusubok kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo. Kung talagang may matibay siyang ebidensya, bakit hindi niya ilabas? Handa akong harapin ang anumang investigasyon. Para matapos na ito, magpa-lie detector test kami, ani Estrada. Nag-ugat ang akusasyon matapos ipahayag ni Hernandez na may ilang opisyal na umano'y tumatanggap ng porsyento mula sa pondo ng mga flood control projects sa Bulacan. Ngunit iginiit ni Estrada na hindi siya kailanman tumanggap ng anumang uri ng kickback. Habang nagpapatuloy ang mga investigasyon sa Senado, inaabangan ng publiko kung may karagdagang dokumento o ebidensyang ihaharap ang mga panig upang suportahan ang kani-kanilang mga pahayag. Para kay Pangilinan, mahalagang lumabas ang buong katotohanan, samantalang para kay Estrada, kailangang patunayan muna ng mga akusador ang kanilang sinasabi bago gumawa ng paratang.